A selfish reason to be good. Alam mo ba na ano, yung isa sa mga rason kung bakit ka ma- para maging mabuti, kasi napakaganda sa pakiramdam na maging mabuti. Alam mo ba na ah, pagka nanloloko ka or nandadaya ka, if you lie, if you cheat, sa una maganda sa pakiramdam yan. Pero <laughs> in the, in the long run, hindi eh. Kasi ako, bilang tao, hindi naman ako exempted. Nandaya na ako, nanloko na ako. Pero sa sarili ko, alam ko na hindi maganda sa pakiramdam yun eh. No, halimbawa, sa negosyo, nanloloko ka, sa trabaho, nandadaya ka, sa exam mo sa school, or may, uh, dinadaya yung mga quiz mo, or sa relationship, nangangaliwa ka. Alam mo, sa mga, sa una, no, sa una, ah, lahat yan, ah, ah, hindi ko sinasabi ako yun, ah. <laughs> Ah, ah, sa alam mo sa una, pagka sa observation ko, ah, masarap sa pakiramdam yan kasi una, halimbawa, may bago kang chicks or mataas yung score mo, mataas yung exam mo. Pero in the long run, hindi, hindi worth it eh. Yung pag, pag sumipa yung, ah, yung nag-kick in, yung alam mo na yun, mga ginawa mong masasama. Ibig sabihin nun, ah, guilty ka eh. Alam mo yung feeling of guilty na hindi maaalis sa'yo. Mas mabuti na, ah, bumagsak ka sa exam or, ah, maging or wala ka na lang girlfriend or yung alam mo yon, yung sa trabaho mo wala kang, ah, promotion, kesa yung mandaya ka, makuha mo yung gusto mo, mandaya ka, magmanloko ka ng tao, ah, ma-promote ka, manloko ka ng tao, maging syota mo siya, maging girlfriend, maging asawa. Ah, alam mo ba na napakasama sa pakiramdam nun? Ang pinaka-way lang para bumuti ka, bumuti yung pakiramdam mo is maging mabuti ka talagang tao. Ah, alam mo, sa board exam, ito yung mga bagay na hindi mo pwedeng dayain eh, no? Ngayon, ah, nung naipasa ko to, na syempre, alam ko na ako lang yun eh. Ako lang yung nag-exam na ano, na walang external help, walang external na nagbigay ng sagot, walang external na nagtuturo. Kasi pinaghandaan ko talaga yon ng, ng mga six months. So, nung naipasa ko yun, na-conquer ko yung sarili ko. And talagang, alam mo yun, may nalabanan ako. Para akong, ang pakiramdam ko nun, para akong nanalo na sa boxing match. Parang pakiramdam ko kasi Pacquiao ako nun na isang un-, isang undefeated na enemy na natalo ko. And parang ganun din, ah, uh, 'di ba? Parang nata-, nanalo ko ng walang, ah, walang ginagawang masama and Ako, ah, bilang tao, ay yun yung isa sa mga greatest joys eh. Yung makonquer mo yung sarili mo, yung mga pagsubok, yung mga challenges na, na wala kang ginawang masama. Ito yung isa sa mga bagay na napakasarap sa pakiramdam. Yung underrated na saya. Kasi ang, ang tinitingnan natin saya yung, yung ano eh, yung mga nandaya ka, nag-ano ka, or yung hindi ka naghirap, nakuha mo tong bagay na to. Yung mga instant, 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 ah, na millionaire, yung or yung may ano ka, 'di ba? Yung may mga ginawa ka para may, ah, may mga pleasure na makukuha mo agad eh. May mga pleasure na nagki-kick in agad. Pero iba yung pleasure, iba yung happiness na makukuha mo pag naging mabuti ka, nag-, naging mabuti ka sa kapwa, wala kang niloloko, wala kang inargabyado, wala kang dinaya. Ako, ulitin ko lang, hindi ako exempted sa mga bagay na yon. Tao lang ako, naiinggit din ako, possessive din ako, nakapanloko na ako, nandaya na ako ng ibang tao. Hindi ako proud nung mga ginawa ko yon. And hanggang ngayon, nagsisisi pa din ako. May mga bagay na hindi natin maiiwasan sa buhay, talagang dapat natin maranasan. Pero yung mga exam na yun, di ba, mga, mga maliliit na sin tulad sa elementary, high school, college, may mga, may mga ganito na, ah, ginagawa ka mga bagay. Pero alam mo yun, ah, nung tinuruan ako ng ang kalaban mo lang dito yung sarili mo. Ang tinuro sa amin ng prof namin is pride, honor, and dignity. Kasi itong sa, lalo na sa college, ah, kapag ka nag-exam ka, talagang dapat ikaw lang, sarili mo lang eh. Dapat ikaw lang, ang kino-conquer mo lang, yung sarili mo. And pag napasa mo siya ng ano, ng wala external factors, napakasarap sa pakiramdam eh. Huwag mong i-deprive yung sarili mo, si Dane, halimbawa, ayaw mo yung course, ayaw mo yung ano, tas dadayain mo yung buong, ah, five-year course mo or ten-year course mo, kung ano man yun. Tapos, ah, ang mangyayari, ide-deprive mo yung sarili mo na yung bag, ano, gag-, kukunin mo yung trabaho na hindi mo naman alam gawin, tapos hindi mo naman gustong gawin. Ba't mo pa itinik yung course na yun kung, ah, kung, ah, first year to fifth year, mandadaya ka lang, tapos magtatrabaho ka din, yun lang din ang gagawin mo, yung mga in-exams mo, yung mga kinwiz mo, mga binard exams mo. Parang dinedeprive mo yung sarili mo sa happiness sa pamamagitan ng pandaraya. Ibig sabihin nito, ah, ba't mo gugustuhin yung trabahong ayaw mong gawin, ayaw mong aralin, tas gusto mo siya mapasa, tas gusto mo siyang Gusto mo siyang ano, di ba? Gawin buong buhay mo. I mean, wag mong dayain yung sarili mo. Uh, either sa career, sa exam, sa pagiging student, sa pagiging, uh, sa romantic relationship, sa social relationship.
My
Alam mo si Dane, yung mga bagay na to, uh, alam mo yun, temporary happiness lang pag nakuha mo eh, pero wala yun kapag ka yung overall na ano, overall na long term na happiness, wala yun. So, ang pinaka point lang dito, ang pinaka lesson is, napakasarap sa pakiramdam na maging mabuti, maging mabuting tao, maging tapat na tao, maging honest na tao, maging, alam mo yun, uh, yung maging, yung kindness, yung virtue, yung empathy mo, yung empathy mo sa ibang tao, nandoon pa rin.
door, door, no, no, um, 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 nine, nine, nine,
Ibig sabihin, yung, uh, hindi, ito yung mga bagay na si Dane eh, na hindi mo pagsisisihan sa mundo eh. Yung, yung bagay na ano, yung bagay na hindi mo ire-regret buong buhay mo, yung pagiging mabuti. Ito lang yung bagay na hindi mo babawiin na ito pa rin yung gagawin mo uli. Pagtulong sa kapwa, magiging mabuting tao, na hindi, uh, hindi paghihiganti, hindi pagtatanim ng sama ng loob, matuwa ka sa achievements ng ibang tao, and uh, matuwa rin sila sa achievements mo. Kung hindi man sila natutuwa sa achievements mo, hindi ka gaganti, matutuwa ka pa rin sa achievements nila. Walang inggitan, walang jealousy. Alam mo yun, uh, yung bagay na uh, hindi mayaman ka man o mahirap, nakuha mo to sa tamang paraan.
door, door, door,
Alam mo, ito yung mga ano eh, ito yung mga bagay na magiging masaya ka pa rin kahit anong mangyari, kahit anong estado mo na sa buhay, kahit anong age mo, kahit ano yung mga narating mo na.
door, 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 mom, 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 go,
Ito yung isa sa mga hindi mo pagsisisihan eh. Yung makatulong, maging mabuti, maging virtuous, maging empath, maging empath, alam mo yon, maging ano, maging uh, matulungin sa ibang tao.
door, up, door, go, door, door,
Inuulit-ulit ko lang kasi na uh, may mga times na pwede kong tumulong, hindi ako tumulong. Alam mo, hanggang ngayon nagsisisi pa rin ako eh. May mga times na pwedeng, uh, uh, alam mo na, pwedeng maging mabuti ako sa sitwasyon na yon.
go, whoa, whoa,
Hindi, hindi ako magiging mag- magagalitin sa sitwasyon na yon. Pwedeng uh, naging kalmado na lang dapat ako, pero hindi ko nagawa.
go, whoa,
And hanggang ngayon, pinagsisisihan ko pa din.
owie,
May mga times na dapat hindi ako nanloko and hindi ako nandaya. Hanggang ngayon, pinagsisisihan ko pa din. Pero sa kabutihan, Kahit, kahit naisahan ako, kahit naloko ako, hindi ako nagsisisi na naging mabuti ako sa sitwasyon na yun. And hindi ko naman kasalanan kung ganun sila. Ang importante, hindi ka maapektuhan ng mga tao na masasama or may masamang ginawa sa'yo, may masasamang bagay na ginagawa pa sa'yo. Kung ano kang tao ka, kung ano kang, kung saan ka gawa, kung, kung wag yung impurities ng mundo, sana no, hopefully hindi ka, hindi ka maapektuhan, meaning kung maraming na, nagawa, nagawa sa'yo na masama yung ibang tao, may naisahan ka, naloko ka ng ilang beses, uh, uh, na, na, nadaya ka, napagsinungalingan ka, nakaliwaan ka, uh, hindi sila gumanti sa'yo ng utang na loob. Alam mo, lahat ng yan, uh, hindi ko sinasabing uh, uh, huwag kang maging bitter kasi normal yun sa isang tao eh. Kapag niloko ka, kapag dinaya ka, normal maging bitter, pero uh, andyan pa rin yung ano eh, mabubuting tao sa mundo eh. Andyan pa rin yung magagandang bagay. Magand- masarap pa ding mabuhay and huwag kang magsasawang gumawa ng mabuti sa ibang tao kahit ano pa yung lahat ng naranasan mo. And I'm praying, ho- hoping na makuha mo na yung tamang uh, circle of uh, friends or circle ng of families na talagang dapat ka mag-focus kung sino yung matutuwa sa achievements mo, sa mga material success mo, sa financial status mo. And uh, huwag kang magiging, magsisisi na maging mabuti, huwag kang magsisisi na tumulong sa ibang tao. Kasi ito yung isa sa pinakamasarap na pakiramdam. Uh, lagi, uh, ito yung focus ng video na to, kaya lagi ko inuulit-ulit. Pinakamasarap na pakiramdam. Minsan, di ba, akala natin yung drugs yun, or yung sa other people yun, or sa mga pleasure sa buhay, sa mga luxuries. Hindi eh. Ang pinakamasarap pa rin pakiramdam, yung na-conquer mo yung sarili mo, nalagpasan mo yung lahat ng challenges, lahat ng pagsubok, and yung pagiging mabuting tao, nandun pa rin. Yung pagiging mabuting, uh, mabuting ano, mabuting kaibigan, mabuti sa pakikipagkapwa. And dito lang nagro-rotate yung video na to eh, sa uh, huwag kang gaganti na huwag kang gaganti sa kasamaan ng mundong to. Alam mo, uh, kapag kakalmado ka, Uh, andun yung ano eh, hindi ka magsisisi kasi pag yung anger, masasabi mo lahat ng masasamang bagay na hindi mo naman pala minimin, hindi mo siya seryosong dapat sabihin, pero in the heat of the moment, masasabi mo. Alam mo, pagiging kalmado, hindi mo yan pagsisisihan eh. Ako, ma- uh, gagalitin ako, pero I'm still praying na mawala yon and uh, alam ko pa rin ang pinakamabuting pwede kong gawin sa mundong ito. Yung laging mag-empathy, uh, mag-empath or tumulong sa kapwa, and laging maging mabuti pa rin tao. And alam mo yun, I'm still struggling every day na gumawa pa rin ng gumawa ng mabuti. Pero uh, I'm hoping na yung uh, paglalakbay ko, yung, yung pakikitungo ko pa rin, na laging always na ando pa rin na always step pa rin uh, to, uh, step pa rin towards kindness. So maraming <laughs> salamat sa pakikinig and sorry na pahaba. So kindness always wins and uh, kill them with kindness. At ito yung higher higher level of pleasure eh. Itong pagiging kind, pagiging virtuous, pagiging empath. So uh, wag nating i-ano yung mga saglit na pleasures. Ito yung pinaka long-term pleasures natin sa mundo, yung magiging mabuti. And uh, so, yun lang. And uh, kami ni si Dane. Hoy, si Dane! Hoy, tara, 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 tara! Tara, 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 tara! Tara, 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 tara! Tara! Nagbababay na tayo! So, bye-bye guys!
Bye.
Bye-bye!
Bye.
Ako, ako siya dong. Dito daw, pindot, eh, si Dane, pindutin mo yung pula. Opo. Ikaw na magpindot.